Anton, I'm sorry. Kailangan mo mamili. Kasi ako nakapag-desisyon na ako eh. Magsisimula ako uli. Aalis ako. Siyempre gusto ko kasama ka. Nasa sa'yo yung sagot. Sasama ka o hindi?
I'm sorry, Millie. Pero hindi ako pwede umalis. Hindi ako pwedeng umalis hanggat hindi ko siya nahahanap. Hanggat hindi nagbabayad si Brendan sa lahat ng kasalanan niya.
Napagdesisyonan ko na na doon naman ako kay Glenn titira habang inaantay ko yung mga papeles ko pa abroad.
Kung yun na talaga ang desisyon mo, hindi na kita pipigilan.
Nagsabi lang ako sa'yo. Aalis na ako. Hindi, kaya ko na.
Iba talaga ang takbo ng utak ng asawa mo. Ano kaya sa tingin mong mahihita niya pag nahuli na yung Brenda na yon?
Si Anton kasi nilamon siya ng galit niya kay Brendan. Gusto niya talaga makabawi.
Eh ikaw, sigurado ka ba sa desisyon mo?
Mas mabuti na siguro to.
Siguro? So hindi ka pa sure?
Eh, hindi ako sure kasi hindi ko alam kung bukas, mapangalawa, baka mamiss ko siya. Kasi <sighs> mahal na mahal ko si Anton.
Diyos ko naman, Millie. Huwag ka nga muna maging masyadong marupok. Panindigan mo to. At saka ito tandaan mo ah. Hindi ikaw ang umalis. Si Anton ang tumalikod sa responsibilidad niya sa'yo. Ha? At saka malay mo, mas mapabuti pa sa kanya tong sitwasyon na to dahil marirealize niya sa wakas kung gaano kapangit ang buhay na walang Millie sa tabi niya. Ang sabi nga nila, you don't know what you got until it's gone. At baka yun ang makagising sa kanya sa kahibangan niya sa paghahanap sa Brenda na yon.
Pangako, hanggang sa dulo tayo.